Hello guys. Magsiga na naman ako kasi ito nilinis ko kaninang umaga. Ayan oh. So, ito yan everyday kailangan mo linisin kasi ang dami kasing kahoy oh. Yung dahon. Ayan. Ayan na siya. Medyo madilim na siya. Mga alas 5 na yata. Tapos doon guys, ayan oh. Kakahuyan yan doon. Ayan, kapitbahay namin. Ayan oh. Dadalawin ko yung flowers ko doon. Ayan yung mga flowers ko ay. <coughs> Buhusan ko pala ng tubig. Ayan, buhusan natin ng tubig. Ay. Open ko pala muna. Yan ano. Namatay na. Ang bilis naman. Ang bilis.
Ang sarap dito, walang snow. Hindi malamig dito, guys. Kahit nakapang summer ka pa rin, hindi malamig. Ano, ang daming ano, oh, nuts. Ang daming nuts, oh. Yan, everyday yan, nililinis ko, pero oh, ang dami. Sobrang dami. Yan, tama na yan. Sayang yung tubig. Mamaya maubos yung tubig sa tangki. Mahirap na. Yan, nilalagay ko yan siya dyan para hindi madumihan. Nadumihan nga. <laughs> Nadumihan. Tapos dalawin natin yung garden ko. Tingnan natin yung sibuyas.
Hala, ang sibuyas ko, oh, ang bilis tumaas. Oh, tingnan nyo guys. Yung sibuyas ko, ang bilis. Ang bilis tumubo. Oh. Katatanim ko lang yan kahapon. Dito lang yan kahapon, oh. Ang bilis tumubo ng dahon. Pero itong mga ano, sili ko, hindi sila tumubo. Parang hindi naman sila lumaki. Tapos yung tomatoes ko, oh. Ito talaga, parang hindi sila lumaki. Tapos nagtanim ako ulit dyan ng mga kamatis. Sana tumubo. Ayan, nagtanim din ako dyan. Sana tumubo. Pero ito talaga, sana tumubo. Bakit hindi kaya sila lumaki? Ayan. Tsaka yung ano ko, oh. Yung ano ko, hindi ko pa tinanim sa lupa. Yan, dala ito ng ano, anak ng asawa ko. Ayan, dala niya to. Tanim ko lang. Nagtanim lang ako dito ng isa. Ayan, oh. Ayan. Pero ito, itanim ko to sa lupa kasi lumalaki to tsaka dumadami. Hindi na kailangan ng garden bed yan. Ayan, guys. Madilim na dito. 5 o'clock na. Tingnan natin yung siga ko doon. Yan, oh, malawak yan doon, guys. Malawak yan doon. Binebenta din yan. Yan, oh. Yan. Ayan. Medyo madilim na. Para hindi siya lumipad. So, yun guys. Oh.
Ang daming ibon dito, tapos ang lalaki pa ng ano, boses nila, parang ano, parang mga manok. Ayun, ang laki ng ano, oh. Uy, ang laki ng pugad ng ibon. Tingnan niyo, oh. Ayan. Ang laki niya. Lalaki kasi, tapos ang daming ano dito, itim na ano, ibon. Parang uwak. Sa atin pa yun, ano na. Takot na yung mga tao sa atin. <laughs> Uwak. Uwak. Maingay dito sa amin, guys, kasi marami talagang ano, eroplano kasi malapit lang kami sa airport, kaya maingay. Sana hindi mamatay yung apoy. Hey guys, bye-bye. Thank you for watching. Ang aking palibot sa gabi. <laughs> Palibot sa gabi. Ayan, ah. Palibot sa gabi. Tapos yung malaking puno. Yun, oh. Diba? Nandun yung apoy. Bye guys! Thank you for watching!